Yung mga kabuksing, mga solid na sports fans. Welcome back sa Double K TV, ang tambayan ng mga tunay na adik sa laban, kwento, at drama ng mundo ng boxing. Kung gusto mo ng real talk, solid breakdowns, at balitang walang paligoy-ligoy, dito ka na. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, click mo na yan. Dahil sa Double K TV, hindi ka maiiwan sa laban. Just in mga idol, ayon sa pinaka-latest na rankings ng WBC Welterweight Division, pasok agad sa top 5 ang ating pambansang kamao na si Manny Pacman Pacquiao. Oo, tama ang narinig nyo. Matapos ang ilang linggong haka-haka at rumors tungkol sa kanyang posibleng pagbabalik sa boxing, bigla na lang tayong binulaga ng official WBC rankings, kung saan nakalista ang pangalan ni Pacquiao sa top 5 contenders. At lalong tumitindi ang usapan ngayon, dahil posibleng kalabanan daw ni Pacman si Mario Barrios, ang current WBC welterweight champion na isa ring Mexican-American warrior. Si Barrios ay may record na 29 na panalo, 2 talo, at 18 knockouts. At kilalang matibay, matangkad, at may lakas din sa welterweight. Pero syempre, kung si Pacman ang kalaban, ibang usapan na yan. Kahit 45 years old na si Pacquiao, ang bilis, karanasan, at tapang niya ay hindi pa rin matatawaran. Kung matuloy ang laban na to, siguradong pasabog ito sa boxing world. At isa pa, kung ito nga ang magiging official comeback fight ni Pacquiao, baka ito rin ang daan para makuha niya muli ang world title sa ika-9 na weight division. Pinoy versus Mexican champ, classic na naman to. At kung mananalo si Pacman, posibleng maging world champ ulit siya sa edad na 45. Mga kabuksing, abangan natin ang updates. Malapit na malapit nang maglabas ng official announcement kung matutuloy ang laban sa late 2025. Kaya kung excited ka rin sa posibleng pagbabalik ni Pacman, comment mo sa baba, "Laban Pacman." At huwag kalimutang mag-like, share, at follow dito lang sa Double K TV. Dahil sa Double K TV, hindi ka maiiwan sa laban.